We're going to Santa Marcela, Cagayan, Apayao. Kasama ko nga pala si Bebe. Ang travel time namin ay 16 hours according kay Google Map. Let's go! Ang travel time namin from Santa Maria, Bulacan to San Fernando, Pampanga is 2 hours. First stopover namin. Dumaan nga pala kami sa Rosario, La Union, going to San Juan, La Union, kasi bawal kami sa TPLEX. Meron na palang bukas na TPLEX, the Tarlac Pangasinan La Union Expressway Extension Project. Public-private partnership project to design, construct, finance, operate, and maintain a 59.4 km toll road from Rosario, La Union to San Juan, La Union. From Bulacan, ang nagastos ko sa gasolina ay 275 Bulacan to San Fernando, La Union. Arriving at Ilocos Sur pero di na kinaya. Natulog na lang kami sa Gedli ng bebe ko tapos bakbak ulit sa daan. Ang lawak pala ng mundo. Na-realize ko lately, mas masarap pala mag-rides kaysa mag-inom. Tara gar, rides na tayo! Let's go!
Kung kailan malapit na, tsaka pa nasira. Kahit anong ingat mo talaga, mapapagastos ka. Hays, pero wala tayong magagawa kundi paayos. And thank you Lord at nakauwi tayo ng safe.